So magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa may Mel Lopez Boulevard. At ang papasadahan ngayong araw, yung unang papasadahan, itong street ng Zaragoza dahil dito sa mga illegal parking. So hindi lang yan sa Zaragoza ang papasadahan ngayon, mayroon din isang complaint dyan sa may barangay sa may part ng Santa Cruz, Manila. So nandito na tayo ngayon sa may Zaragoza. Ayan yung Mel Lopez Boulevard. So nasa harap tayo ng eskwelahan, itong Rosario Almario Elementary School. So start na rito ang clearing operation. Napasadaan na ito dati. Dito dapat inaalaw nila yung mga may sasakyan ng mga sumusundo sa mga bata. Pero wala tayong naabutan dito.
Baklasin nyo na yan. Skog! Nasa pedestrian. Tanggalin nyo yung tent. Tanggalin yung tent, tanggalin yung tent. Pakikuha po yung lamesa ka sa kapaninda. Yung tent tatanggalin namin. Kunin nyo na yung tent. Huwag nyo pong gagalawin. Nasa pedestrian po kayo mismo. Yung mga e-trike ng barangay. Pag walang driver yan, tow natin. Ito. O 7. Patikitan nga to. Patikitan. May plaka naman yan eh. Andun, yung chassis number.
Tutulak lang po sa barangay. Nagatid po kasi yung ano, sa yakap, sa belt.
Ikaw ba, chairman?
Ay, hindi, nandito po sila.
Ba't ganun ang plaka niyan? Nasaan yung plaka talaga niyan?
Nandito po ako sa unahan. Sa unahan.
Ikaw ba nag-drive?
Hindi po, yung
Kailangan po yung driver kasi kailangan ng lisensya. Tikitan nyo na pag walang driver.
So yung inabutan natin ito, so wala, hindi nyo makita yung ano, yung pedestrian. So ngayon, ito na, kitang-kita na.
Andyan yung ano niyan. Nasa ilalim ang engine number. Nandito yan eh. Binura eh.
Wala kasing plaka. Kaya hinahanap yung engine number. Masasampa na ito.
Naatak na yung isa dito. Mayroon pang naisampa doon. Ang dami pala dito.
Nakakapagtaka po. Hindi, ito po nakakapagtaka. Very obvious. Nilagyan po ng parking ticket. Walang arrival time, lahat wala. Tapos dito, biglang meron kayong quarterly overnight parking.
Overnight parking din.
So double.
Opo.
Parang, ewan ko po, pero dapat wala pong parking dito. Lahat to may ticket?
Opo, salamat po.
Ay, ito.
Po ako. Sa akin din po ito may ticket.
Wala nga arrival time, oh. Nilagay lang na nilagay.
So lahat ito may mga ticket ng MTPB, yung mga nakapark dito. Sir Gab, anong gagawin natin dito? May mga ticket ng MTPB.
Well, we have to confirm kung ano yung legitimacy of the parking ticket. Pero kahit na may parking ticket, dapat hindi po naka-double park, hindi nakasampa sa bangketa. Meron pa rin mga sinusunod na patakaran dapat.
So katulad itong truck nito.
Tulad yung truck na yan, naka-double park na yan, which is mali yan.
Oo. So anong gagawin natin dito? Sir Gab, may nakita tayong mga ticket ng MTPB.
Well, titikitan pa rin natin yan kasi mali naman ang pagkaparada nila. It doesn't mean na you have a parking ticket, eh, kahit ibalagbag nyo na ang parking. Nasa bangketa lahat yan. Kunin nyo pag walang driver. Pati yung L300. Oo. Tikit na. Linisin nyo na yan. Kunin nyo na. Yung kaya nilang kunin, kunin. Yung kukunin natin, kunin natin. Pati doon, no, may harang, oh.
Wala na yung truck dito na naka-double park. Ibig sabihin, andyan yung driver. Ngayon ito, yung mga natikitan na dating may mga ticket ng MTPB, tinikitan ulit ng MMDA. Ngayon, mahahatak ito. Yung mga iyan, dahil wala mga may-ari or driver. Kasama na ito.
Wala ako pong helmet. Padua.
Tingnan ko kung ano balik na lang ako.
Peram na lang po ng helmet. Eh, ng helmet tuloy. Ng lisensya. Nakatsinelas ka pa.
Kasi nasikaso ko lang yun, namatay yung biyanan ko yun dyan eh.
Opo, peram na lang po ng lisensya, ha? Dapat nag-helmet kayo.
Sir, pwede po may pakiusap po yung sasakyan ko.
Alin po ba?
Yung kotse po nga parada kasi po may 92 years old kaming ano, matanda, eh, na-standby ko po talaga ro.
Pasensya na. Ang problema kasi bawal po nakaharang dito eh.
Hindi ko ano po sir, yung ticket na lang po, baka pwede na po ito.
May ticket na po talaga yan. Kanina pa po kasi kami dito eh.
Pwede po yung ticket.
Hindi po ba kayo nakalabas kaagad?
Baka pwede mo. Hindi po sir, nasa bahay po ko, eh, tinawag lang sa akin kasi po na, in-standby ko po talaga, totoo po yun.
Ayun lang.
Kasi po, 92.
Na-tow na ba?
Kinakabitan na po eh.
Ayun lang. Kanina, opo, kasi 5 minutes lang po binibigay natin konsiderasyon.
Kinakabitan na po eh.
Pag lumagpas po kayo doon, talagang towed na po yung sasakyan.
Sir, pag elementary reason, baka nung papakita. Dati po rin ako pulis sir na kasama trabaho.
Pasensya na po kayo. Eh, pasensya na po kayo. The more na dapat alam natin kung anong tama at mali. Saka hindi naman ito unang beses.
Alam ko naman sir, idol niyo pa ako, totoo po yun. Kaya lang po talaga sir, baka pwede po na makakapakiusap po sir. Talaga lang, totoo nga, in-standby ko po doon din sir.
Mas nakakahiya po kasi pag pinagbigyan ko kayo.
Kasi po,
Dahil unang-una, ano sasabihin ng mga kapitbahay nyo? Sasabihin pag medyo tulad niyan, dating tropa, dating nasa gobyerno, pinagbibigyan natin.
naiintindihan ko na po sir. Baka lang pwede pa, layo na lang po ito eh. Baka mabitaw sir.
Ay!
<laughs> Hindi ba pwede po yun?
Hindi po.
Kasi po talaga sir,
Kuya, ikaw naman magsasabi ka ng ganun. Ayan, oh.
hindi kasi po talaga, kasi po, may 92, dito sir, may 92 years old po kasi kami yung matanda.
<laughs>
Kasi po, hindi okay lang po sir, kahit pumapakingat, totoo naman po yun sir, kahit tignan po ninyo.
Opo, pero sir, nasanay tayo sa ano, yung ilayo na lang, tapos ibaba.
Eh, yun lang po na inaano ko. Kasi ako naman po sir, totoo, yung iba alibay sa akin sir, talaga hindi alibay yun, talaga.
Hindi naman, sir, ganito na lang po, papaliwanag ko sa'yo.
Pangasan ko po talaga yung standby sir.
Kunwari pinagbigyan kita. Kunwari lang pinagbigyan kita. Tapos yung iba dyan, pabalik-balik, itotow at titikitan natin. Kayo lang yung coaching matitira na pagbibigyan natin.
Hindi, aalisin ko po, pag gano'n naman po sir, aalisin ko po.
So kada pag may operation, aalisin.
Hindi, aalisin ko na lang po sir, kaya hanap ko na lang po ng pwedeng i-parking sir.
Ayun nga po, kaso problema hindi natin pwedeng bitawan yan.
Talaga lang po, talaga in-standby ko sir kasi yung may sakit naming matanda sa loob, kahit po tignan po ninyo.
Magiging unfair po tayo. Pwede naman po kayo sumama kaagad para makuha nyo yung sasakyan.
Eh, sir, wala, paminin ko sa inyo, wala po akong pantutubos sir.
Kasi pag binitawan ko yan, sir,
Eh, mahirap lang po sabihin ko sa inyo sir na
eh, ang problema nga po, pag pinagbigyan ko kayo, ang sama ng imahe natin sa publiko niyan, sasabihin, lalo na pag ano,
yan po sir, kaya pinaano ko po sa inyo, baka pwede naman po yun, sir, mabitawan na lang kung sakali.
hindi po. Sir, ito ah, pag
Ako naman po sir, yung obligasyon naman po ng ticket, ayun na lang po ano,
simpleng
Kulang sa ganun.
babayaran.
obligasyon niyo rin po kasi na pumarada sa maayos, di ba? Responsibilidad niyo.
Hindi, alam ko naman po yun sir.
Kaya nga po sinabi ko, pag pinagbigyan,
Nakikita ko naman po lahat yung operation nyo. Kaya lang po, talaga pinangasan ko po yung parada dahil nga alam po sa matanda namin.
Tanong ka na pas.
Hindi naman po talaga nakaparada yan dyan.
hindi po kasi exempted eh. Kung meron naman pala kayong parking, ba't di na lang doon? Ba't dito niyo pa pinarada?
Hindi, totoo po sir. Kaya nga po, kaya po talaga pinarking ko dyan dahil sa matanda namin. Dahil may matanda kami Na 94.
Sir, marami po kasing ganun na ano eh, instances na para sa may edad, sa lolo, lola, pero it does not excuse us from following the rules.
Ano po yun, sir? Pero hindi naman po alibay para sa akin yun. Hindi, kahit para tignan niyo po, silipin niyo po sa bahay namin. Hindi po alibay.
Sir, yun nga, pag pinagbigyan kita, eh, anong sasabihin ng ibang tao?
Talagang nagkataon na sir, talagang ano eh.
Ang problema, sir, pag yung mga, marami kasing ganun eh, nagkataon. Pero may lisensya kayo, alam nyo dapat saan ang tama at mali.
Hindi, alam naman po natin yun, sir. Talagang nagkataon.
Eh, kung alam natin bakit nandyan.
Inano ko lang po talaga, pinangasan ko talaga yung parada dyan, sir. Diba, tapos.
O, yun nga po. So, hindi po namin kayo mapagbibigyan. Kasi kung lumabas ka kanina at wala pang 5 minutes, ticket lang yan, alis ka na. Ang problema, kanina pa kami dito. Natow na nga yung iba eh.
So ito na ngayon ang sitwasyon kumpara kanina. Mayroon pa nga hatakin dito. Ayan, yun nakasampa na. Tapos mayroon din dito isa kanina. So bali ang nahatak dito, anim, pito, kasama yun dyan. Tapos dalawa doon sa kabila. Sa kabilang side ng Zaragoza. Pagka nakaalis na yung hinahatak na yon at saka yung nahatak na, so yan na ang sitwasyon. Ito, nakatambay lang dito. Okay, tara. Hello! <laughs>
Isampa mo na isang motor. Tabi mo dito.
May nasita, walang helmet, napag-alaman, walang lisensya.
Ulitin ko, walang lisensya. Okay, sampa na. Para mabilis.
So after ma-issue ng ticket si madam, ito na, eh, sasampa na pala sa tow truck. Ito na yung towing crew. Nasa kabilang side tayo ng Zaragoza, palabas ng Mel Lopez Boulevard.